Sino yan? Ha? Francis, mo ka, ha? ko ba? ka? Tapos ko ginawa lahat? Nalukuhin mo na ako? Hindi. Hazel, pinigay ko lahat sa'yo. Tapos ikna yung mo? Francis, nagkakamali ka. May kapit ka! <laughs> hindi mo na ako kaya bigyan ng anak. Tapos nalukuhin mo pa ako? Francis, hindi. Hindi ang gaganti. Huwag ka na magdahilan! Alam mo ko na? Alam mo? Dapat yung mga katulad mo malandi, eh. pinapalayas! Ligat ka! Umayas ka na! <tong> oh, hindi pa ka na pala. Umayin ka na ba? Hindi pa. Ano naman, kakaunilan. Init-init agad ang ulo. Sino ba naman di mag-iinit ulo? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako mabibigyan ng anak. Alam mo, <coughs> nainggit nga ako sa mga kaibigan ko eh. Bukang pamilya nila. Eh tayo. Eh, baka naman madadala ka sa gamot. Sa kamot? Listen magtatatlong taon na tayo. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin ako nabigyan ng anak. Pwede naman tayo mo tayo mag-antay. Ang sabihin mo, baog ka. Sa'yo ang may problema. Kaya nga hindi na kita trabaho eh. Para hindi ka na may stress. Alam ano mo, ang yung pagkakamali na pinakasalan pa kita. Ito naman. Magpapasagamot ako. Baka magawin ko ng paraan. Huwag mo lang ako iwan. Eh pre, bakit ba araw-araw ka nangyaya mag-inom? Ano bang problema mo? Di nandamay mo pa ako eh. Alam mo, problema ako sa misis ko. Hanggang ngayon, hindi niya pa rin ako nabigyan ng anak. Suwerte mo eh. Buti ka pa. May anak. Pero pre, huwag mo mamasamain ah. Bakit hindi ka kaya magpa-check up. Baka, mamaya, ikaw yung may problema. Oy, hindi kita pinapunta dito para layitin ako. Baka nakakalimutan mo. Nandito ka sa bahay ko. Pre, kalma ka lang. Eh, concern lang naman ako sa'yo eh. Baka kasi mamaya, di ba? May problema ka pala. Hindi ko kailangan ng opinion mo. Pwede ba? Umalis ka sa bahay ko. Mas lalo mo pinapainit yung ulo ko. Eh, pre, kung lang naman ako hey, sa'yo eh. Ano ba yung na naman kayo. Lasing na kayo. Tigil yan na yan. Kap Isa ka pa. Kasalanan mo to eh. binigyan mo sana ako ng anak, hindi ako bulihin na makasama ko. Iba sinabi ko naman sa'yo. Gagawa natin ng paraan. Paraan? Ang tagal na natin, Iselle. Sa so tingin mo, may magkagawa ka ba? Ano ba Francis? Paulit-ulit na lang! Talagang paulit-ulit to? Hanggang di mo ko nabibigyan ng anak? Hindi ako magiging masaya? Pwede ba, umalis ka na sa harap namin? Sabi naman yung ginawa mo sa asawa mo, parang hindi naman makatao yun eh. Di ba? Huwag kang makailam sa amin. Ang gawin mo, buwi ka na lang! Sige pare, uuwi na talaga ako. Baka mamaya tayo pa mag-away eh. Hello Doc? po yung resulta po? Po! Oh, talaga po! Sino Ha? Francis, Ano si Sandra? Ka, Katapos ko bilo lahat? Malukohin mo lang ako? Hindi! Hazel, pinigay ko lahat sa'yo! Tapos ikna yung gagarti mo? Francis, nagkakamali ka. May kapit ka! <laughs> Hindi mo na ako kayang bigyan ng anak tapos nulokohin mo pa ako? Francis hindi, hindi yan gano'n Huwag ka na magdailan! Alam mo ko na! Alam mo? Dapat yung mga tulad mo malandi pinapalayas! Ligat ka! Umalis ka na! Oh. Umalis ka sa bahay ko Kaya naman pala hindi mo ko mabigyan ng anak Dahil na lalaki ka Pahinggan mo muna ako Umalis ka na! At huwag ka nang pabalik dito Balot! Balot kayo dyan! Mam, ma bili ka po ng balot sa akin, mam! Murang-mura lang! Ma-mam! Ma Diyos ko! Ah. Ma'am, anong nangyari sa'yo? Ma'am, gising! Ma'am! Ah. Ah. Ano kayong nangyari dito? Hindi ko tunoy nalakot ang balot ko. Tagal niya naman nagising. ay ah uh, miss. Ah, dahan-dahan lang. -dahan ay. Ah, uh, natagpuan na lang kasi kita kanina na wala ka ng malay. Siya nga pala, huwag mo sanang mamasamain ah. Ano ba yung nangyari sa'yo? Ah, uh, pinalayas kasi ako ng asawa ko. Hindi ko din kasi alam kung saan ako tutuloy eh. Ganun ba? Pasensya ka na kung marami akong tanong. Pero... Kung wala kang matutuloyan, pwede ka naman muna dito sa bahay. Tsaka, isa pa, meron pa namang isang bakanting kwarto doon. Okay. Huwag <laughs> pasensyahan mo na rin tong bahay ko ah. Medyo maliit lang. Huwag ka mag-alala. Ayos lang. O siya, sige. Ayusin ko muna yung pagkain ha para Makakain ka. Sige. Diyan ka muna. Salamat. Lang. Ayos ka lang ba dito sa restaurant na kainan natin? Ako. Oh, Ito naman, nagabala pa. Okay oh, lang ako. Thank you. Kasi... Kahit na gano'n, pinalayas ako ni Francis hindi nila ayos kami pinatuloy mo pa rin ako sa inyo alam mo naman na gagawin ko lahat para sa iyo, di ba? alam mo siguro may dahilan lahat kung bakit nangyari lahat ng mga pinagdaanan mo sa buhay mo kasi kung hindi nangyari lahat ng iyon hindi kita makikita hindi kita mahahanap Tsaka isa pa, alam mo naman kung gaano kita kamahal, di ba? Mahal na mahal kita, Hazel. At handa akong panindigan ka. Kasama na magiging... magiging anak natin. Handa akong kunin ang obligasyon para magpakaama sa dinadala mo. Tsaka isa pa, Lagi mo tatandaan, ikaw yung pinakamagandang nangyari sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Ganun din ako. Kung hindi dahil sa'yo, hindi ko na alam kung saan ako pupulutin. Ang laki ng utang na loob sa sa'yo. Alam mo, wag mong isipin yan. Kasi hindi utang na loob lahat. Pusang loob kong ibinigay lahat sa'yo At lagi mo iisipin na... Ikaw lang... Ikaw lang yung mamahalin ko habang buhay <laughs> Ako... Ang sweet-sweet mo talaga <laughs> Sige, mag-order ka na ha Tsaka piliin mo kung ano yung gusto mo Ako nang bahala Gusto ng magiging anak mo <laughs> You know? malaki na si baby, oh. Dina. <laughs> ah. Uh, waiter? Ah, pre. Ano? Pre, nakita ko si Isel. Buntis na. Buntis? Saka pagkakarin ko, pre. Ikaw yung ama. Magiging tatay na ako? Tara, punta natin. Tara, pre. Ano, nabusog ka ba? Ano, tara na? Hazel? Totoo ba yung sinabi ni Jayboy na anak ko yung dinadala mo? Hazel, sino yun? Sa bakit kanya kilala? So, ano nang um, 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 dinadala ko? Hazel, kung may nagawa mo ng pagkakabali noon, sana mapatawad mo ko alang-alang sa anak natin. Anong sabi mo, ha? Hihingi ka ng tawad? Pagkatapos ng lahat na ginawa mo sa kanya? Kapal talaga ng mukha mo, no? Pwede ba? Huwag kang makialam dito? At bakit hindi? Ha? May karapatan ako dito! Dahil anak ko ang dinadala ng asawa ko! Wow! Bilib din talaga ako sa'yo, no? Karapatan, ha? pagkatapos mo siyang tinapo ng parang basura? Alam mo? Yung klaseng lalaki ka. Imbis na protektahan mo siya, anong ginawa mo, ha? Di ba wala? Hinayaan mo siya. Pinakawalan mo siya. Alam mo, sayang eh. Kasi sobrang swerte mo na sana sa kanya. Pero ano? Ikaw itong tanga! Anong ginawa mo sa kanya? Pinalayas mo? Bakit? Dahil wala siyang silbi sa'yo! Yun yun! Dahil hindi niya mabigay! Tumigil ka na! Wala akong namang alam eh. Wala akong alam sa nakalaman namin! May alam ako! Ang alam ko wala kang kwenta, kasi hindi mo siya kayang panindigan! Ano, Isel? Makikinig ka sa lalaking to? Ano mo, Francis? Ito mo naman, di ba? Kahit... Kahit hindi siya yung tatay nitong dinadala ko, nagpapakatatay siya sa anak ko. Tsaka... Bakit ka papapunta dito? Para saan? Para ano? Pwede ba? Masaya na ako sa buhay ko ngayon. Hazel naman. Alam mo naman, di ba? Matagal ko nang pinangarap na magkaanak tayo. Please lang, kaya mo pa ako ng isang pagkakataon. Hindi na. Hindi na, Francis. Alam mo, bago ka tanggapin ng ibang tao, baguhin mo muna yung ugali mo. Baguhin mo yung sarili mo. Ano mo tawag sa'yo, ha? Maka sarili ka? Sarili mo lang yung iniisip mo. Wala kang pakialam sa ibang tao kahit nasasaktan mo na sila. Alam mo, isa lang yung masasabi ko sa'yo. Hindi mo deserve sa Hazel sa buhay mo dahil wala kang kwenta. Tara na.